Magpakita ka sa akin! Kapid!
Bakit, Amaya? Bakit mo ko niyayakap?
Sapagkat nais ko magpasalamat sa'yo, nasambit sa akin ni Hara Lingayan na ligtas mo daw ang aking ginoo.
Ang iyong ginoong iniibig ay tunay na palalo.
Tama ang iyong sinambit. Ngunit sa kabila ng lahat, iniibig ko pa rin siya.
Hindi mo nauunawaan kung bakit ko nabanggit na siya'y palalo. Nasa tulad kong umalagad, hindi siya sumusunod.
Tama ang iyong tinuran. Ngunit, meron ba akong dapat ipag-alala sa kanya? May mangyayari ba kay Bagani? Kapid, sandali lamang. Huwag mo akong talikuran. Sagutin mo ang nais kong malaman. May dapat ba akong ipag-alala kay Bagani?
Hindi mo na dapat pang malaman pa. Wala na itong saysay pagkat kayong dalawa ay magkalayo. Hindi mo na dapat pang bigyan ng suliranin ng iyong sarili pagkat nababatid ko na ikaw ay nahaharap sa digmaan.
Si Lamitan. Malapit na siya, hindi ba?
Ngayong gabi ay darating siya, kasama ang malaking hukbo, gaya ng ipinabatid sa'yo ni Lingayen.
Kapid, muli, hinihingi ko ang iyong tulong.
Amaya, ikaw ang gagawa ng iyong bugna. Tungkulin kong pangalagaan ka at umasa kang tutuparin ko yon, ano man ang mangyari.
Daghang salamat sa'yo.